Aba mga ate at kuya, may balak po pala ang mga mambabatas natin, particularly si Tamba, na mag-shift na tayo sa federalism or baguhin, kung hindi man federalism, magbaguhin ang ating konstitusyon, no? Kasi maraming bulok sa konstitusyon natin, maraming mali, maraming loophole. Sabi ko nga sa inyo, luma yan. And I would agree na dapat baguhin yan. Pero ang tanong, ano ang babaguhin nila? Number one dyan mga ate at kuya na sa tingin ko ay dapat baguhin, yung foreign direct investment. Yung 60-40 na ruling, ay, mabuti pa si Ate Ira, love ako. Ay, Ate Ira tuloy. <laughs> Ay, love ako ni Ate Ira. Love din ako ni Ate Arlie. Thank you so much po, Ate Arlie. Oh, tawag dyan. Thank you din kanina, Ate Arlie. Ang dapat baguhin yung foreign direct investment, wala na yung 60-40. Although, parang nakakataba ng puso yung 60-40 na ruling ng pagnenegosyo. Paulit-ulit ko na itong sinasabi, di ba? Na kapag kami nagnegosyong foreigner dito, dapat ang kanila 40% lang, ang atin 60%. Kasi syempre Pilipinas to Pilipino tayo, di ba? Ang dapat lamang sa halimbawa sa kontrata or sa shares ng negosyo, dapat ang lamang Pinoy para umasenso ang Pinoy. Pero mga ate at kuya, kung iisipin natin ng husto, halimbawa may nagnegosyo nga ditong foreigner. Halimbawa magtatayo sila dito ng pagawaan ng eroplano, pagawaan ng barko, pagawaan ng mga missiles. Actually, may nagbabalak ng mga ganyan dito eh. Nuclear power plant, kung ano pa man. Kung may magninegosyo dito na big time na foreigner, na bilyones in dollars ang puhunan. Siyempre, mga big time na negosyo, di ba? Halimbawa, lalo sa Amerika mga ate at kuya, at kahit sa ibang parts ng mundo, mahal ang manpower, di ba? Mahal ang labor. Lalo mga kano na yan, hindi mo naman talaga mapapagawa ng mga blue collar job. Gusto nila white collar. Kung blue collar man sa US, malaki pa rin ang bayad, di ba? Pero ang laki ng, yeah, malaki nga ang sweldo. Ngayon, dahil sa malaking expenses ng mga negosyo abroad, naghahanap sila ng maybe mapagtatayuan ng kanilang satellite or annex or branch kung saan makakapag-cost cutting sila. Ang isa sa pwedeng silang makatipid ay ang mga bansa na may meron ng raw materials na hindi na nila kailangang i-import pa. Halimbawa, isang company sa US, kung ang raw materials nasa Pilipinas, kesa naman ibiyahe pa from the Philippines yung mga halimbawa metals na yan, precious metals at kung ano man, ibiyahe pa pa US na magastos, magtayo na lang sila dito ng branch. And then hindi na nila, di ba? Mas mura kasi nandito na yung raw materials. Also yung manpower, maliit naman ang sweldo ng mga Pilipino, di ba? Maliit ang rate sa atin. So, Ganyan ang ginagawa ng iba, nagnenegosyo nga sa iba't ibang countries, di ba? Magtatayo ng branches nila or magnenegosyo sa labas ng kanilang countries, sa labas ng bansa nila. So, kung magnenegosyo ang mga foreigners na yan na malaki ang puhunan, ang pwede nilang makapartner na Pilipino ay ang mga billionaires lang, ang mga mayayaman lang sa Pilipinas. Halimbawa, ang puhunan ay $1 billion. Or maybe, yeah, sabi $1 billion. So, ang puhunan ng foreigner dapat sa negosyo niya, $400 million lang. Ang puhunan ng Pinoy na kapartner, 600 million. Sinong Pinoy na kayang mag-produce ng $600 million para lang maging business partner ng foreigner? Para lang matuloy ang mga ini-invite ni Kuting sa kanyang mga biyahe na mga negosyante na mamuhunan din eh at magtayo ng branch nila din eh. Siyempre yung mga oligarchs lang din, mga billionaires na ng Pilipinas. 'Di ba? Hindi naman talaga. So kung hindi rin nakaka-tempt, sabi ko nga 'di ba, hindi nakakatukso sa mga foreign investors na ay magnenegosyo tapos ang laki naman ng 40% lang yung amin, ay hindi na. Kaya dapat baguhin yan. Kaya agree ako kung tutuusin mga ate at kuya na baguhin ang Constitution, pero hindi yata yun ang target. Eto nga po yung post. Hold on. Aha. This is from Philippine Star. Ayan. So kung konti. Lawmakers will make another pitch of constitutional amendments next year, 2024, focusing on economic provision deemed very prohibitive. Anong prohibitive? Ano naman ang mga pagbabawalan sa economic provisions? Ay 60-40 pa nga lang, dapat baguhin na. Ano pang ipoprohibit? Oh, Speaker Ferdinand Martin Romualdez said on Tuesday kanina or kahapon, ayon, Speaker to push for Chacha next year. Sabi ko sa inyo, pabor ako sa Chacha. Pero kung ang magpo-push ay si Martin, ayoko na. And kahit i-push siya ni PBBM, dahil nga si PBBM, ang kanyang partido naman ay Partido Federal ng Pilipinas or PFP. So, di ba, from a democratic thingy-thingy presidential system, magsishift tayo sa federal system of government or whatever. Federal form. So maganda yun. Ang sa federal form of government kasi maglalabanan talaga ang matatalino mga ate ko sa parliament, di ba? Parang parliament of mga brainy or mga owls, ganyan. O, kung hindi ka brainy, ay hindi ka tatagal sa posisyon. Kung bulok ang politiko, ligwak ka, ganun sa federal form of government, sa isang federal parliamentary government, no? O, kaysa sa ganitong presidential system na bulokels.
Tapos ang qualification pa nga sa atin mga ate at kuya, kapag ka ikaw edad 40 anyos at pataas, pwede ka na maging presidente. Kapag marunong kang bumasa at sumulat, pwede ka na maging presidente. Yun yung mga qualifications eh. Kapag ikaw ay Filipino citizen, pwede ka, yun yung mga qualifications. Kaya kung napapansin nyo pag elections, may mga nuisance candidates, may mga parang may mga ting-aling nagpa-file ng candidacy sa COMELEC. Parang may sapi, parang miyembro ng kulto, tumatakbong presidente. Oh. Pero feeling ko mas matino yung mga parang may ting-aling kesa sa nagpupulvoron. Tama ba? Tapos budol naman in the end. <laughs> At least yung kita natin may ting-aling, kita natin na may sapak, pero yung nambubudol, hindi natin pansin na napapansin lang natin tumatabingi paminsan-minsan ang mukha. Tama ba? Naninigas ang panga. <laughs> Anyway, ipupush na ang chacha. So sabi ko, okay, maraming dapat baguhin sa Constitution, pero wala na akong tiwala sa mga ano ngayon, sa mga politiko ngayon. And mabuti na lang, binabara-bara ni Senadora Imee ang kanyang pinsan. Okay? Let me check. Ito nga pala ang video mga ate at kuya ha. Chacha, this is from VOV, and I hope hindi ako makopyright. Chacha, yung gustong gawin, charter change, pagbabago ng konstitusyon natin. Babaguhin ang saligang batas ng Pilipinas. Oh. Termino ng congressman gagawing 5 taon. Pero pwedeng umulit. Ang gusto ko ho nilang mangyari, gagawin pong 5 years ang mga representatives, yung mga... But ilang... Ay, 3 years lang ba? Parang 3 years lang ang mga kongresista. Paki-comment nga po, hindi ako masyadong updated eh. 3 years lang ba ang mga congressmen? Or 6 years? Ang gusto ho nilang mangyari, gagawin pong 5 years ang representatives or mga kongresista, 2 consecutive terms. So magiging 10 taon. Ganon din sa presidente. Ah, baka ang kongresista mga ate at kuya ay gagawing... Baka ang mga congressmen ay kung 6 years man, 1 term lang? Naguluhan na kes. Anyway, never mind. Basta gusto, para magiging presidente daw, di ba ang presidente ng Pilipinas 6 years? Pero isang term lang. Kapag naging pangulo ka ng Pilipinas, wala nang ulit. Di ba? Tapos ka na. Tapos, di ka na pwedeng tumakbo ulit. O, kaya nga si Tatay Digong nabatikos dyan. Akala nila tatakbo si Tatay Digong. Well, hindi, ano si Tatay Digong, hindi alam ang batas? Okay. So, pero ang balak sa charter change, baguhin ang constitution, imbes na 6 years ang presidente, gawing 5 years, pero dalawang beses pwedeng maging pangulo ang isang politiko. Okay? So, sabi ko nga, kung ang presidente ay matino, katulad ni PRRD, Kung gugustuhin man nating maulit, sa Chacha, pabor yan kay PRRD, di ba? Ewan ko lang kung masasakop siya ng itong babaguhin, kung matutuloy yung pagbabago ng saligang batas natin. Pwede na kayang tumakbo ulit si PRRD kung gustuhin man niya maging pangulo in 2028. Although mahina ng katawan ni PRRD, pero malay natin, di ba? Bigyan siya ni Lord ng malakas pang pangangatawan. So, masakop kaya si PRRD niya kung sakaling matuloy. Pero 5 years term na lang. Ang kinagandahan po sa Chachang binabalak nila, kung 10 years nang pwedeng maging presidente ang isang politiko, kung matinong politiko yan, eh di maitutuloy yung mga nasimulan. Di ba? Kasi within 10 years, for sure, tapos yung mga proyekto na yan, mga subway, kung ano-ano pa, build, build, build. Pero kung ang politiko ay budol, 10 taon tayong magdurusa. Kung ang politiko ay wala sa huwisyo, sabaw, lutang, hindi nagpapakita, tama talaga si BFF Lenlen ko, hindi nagpapakita kapag may mga kaguluhan. Si Anes, si Kuting, di ba? Lugi tayo. Oh, ganon din sa presidente, ang Senado raw inaasahang hindi imik dito dahil hindi naman daw sila maapektuhan. Kasi yung mga senador daw ay they will remain in 6 years naman of term. Siguro pakinggan natin yung video ha, sana hindi ako makopyright.
Change o Chacha. Ipinanukala ng Senior Deputy Speaker na gawing 5 taon ang termino ng Pangulo, kongresista at mga lokal na opisyal at papayagan silang umupo sa dalawang magkasunod na termino. Hindi naman magagalaw ang termino ng mga senador na 6 na taon at may dalawang magkasunod na termino.
Yung mga senador, hindi naman magagalaw eh.
So sir,
There is still 6 years at saka dalawang term.
receptive po sila sa charter change.
Hindi naman sila apektado eh.
Yung pala naman.
Kaya hindi daw kikibo ang Senado niyan.
Pahabain yung termino. Nako, Diyos ko po naman, pahabain pala ang termino nila para sa pansarili pala ito eh.
Oh.
Sa ngayon po ay pag-aaralan pa kung dahil dito.
Babaguhin daw ang Chacha dahil sa pansariling interest. Akala ko naman babaguhin ang Chacha, babaguhin ang charter or babaguhin ang saligang batas para sa pansariling interest lang ng mga politiko at hindi sa ikauunlad ng mga Pilipino. Kaya si Senadora Imee, binarabara ang balak ng kanyang pinsan. Oh, pakinggan nyo at siya ang magsasabi mukhang gustong maging Prime Minister ni Tamba. Okay, hold on. I-play ko yung video, ha? Hold on a second. Kakaiba yung nangyayari sa video ni Senadora Imee. Nag-twinkle-twinkle. Eto po.
Sa 2024 daw yung charter change.
Ang kulit naman. Talagang sinabi na ni PBBM na hindi napapanahon kasi dapat nakatutok tayo sa hanap buhay ng tao at ibagsak ang presyo ng bigas at iba pang bilihin. At dalawang beses na ibinasura yan ng todo-todo ng Senado. Ba't pagpipilitan? Bakit ganun? Ang kulit!
Ma'am, bakit nga po tingin ninyo kahit po ilang beses nang binasura, pinupush pa rin po talaga ito?
Baka may gusto mag-prime minister na hindi manalo sa presidente. <laughs> Okay.
Thank you, ma'am. Salamat po.
Ma'am, your comment ma'am, kasi pinupush na yan sa House.
Anong masasabi niyo mga ate at kuya? May gusto daw maging Prime Minister dahil hindi maging presidente or something. Ano sinabi? Ulitin mo nga, Senadora Imee. Ano sabi?
Prime Minister na hindi manalo sa presidente. <laughs>
Sino pinaparinggan? Gustong maging Prime Minister dahil hindi manalo sa pagka-presidente. At pinagtawanan talaga ni Senadora Imee, mga ate at kuya. <laughs> Ginoo ko! Oh. Nga pala, ayan, oh, may nag-share nito mga ate at kuya. But i-discuss ko na lang to sa susunod nating live, ha. Sino yan? Parang sa North Korea yan, ah. May nag-email talaga sa akin mga ate at kuya. Magiging North Korea kaya ang Pilipinas kapag pag nagkaroon ng charter change? Oh, nakakaloka. Oh, pinagtawanan ni Senadora Imee ang pinsan. Wala na naman siya pinangalanan, to be fair, pero sino kaya ang tinutukoy niya? Sino ba ang leader ng House na gustong-gustong... Sino ba ang laman ng balita patungkol sa charter change? Ayan ah, oh. O, sino pa ang tinutukoy ng Senadora Imee? Paki-comment niya po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.